Pag nagkaroon ako ng sariling pamilya, makapagmahal ako ng sarili kong mga anak. Naging bahagi ng aking pangarap yon. Kaya lang, may pagkakataong na isa-isang tabi ko yon nung sabihin ng kapatid na Perez na gumawa kasi siya ng isang tula. Ah, hindi ko alam ang, ang consequence ng tula. Sabi niya, kabisaduhin mo yan. Kinabisado ko naman. Abay, nung kabisaduhin ko, nung kabisado ko na, sabi niya, tulain mo yan sa pasalamat. Pinatula sa akin sa pasalamat. Nung ko nakita, siguro ninety porsyento ng kapatiran umiiyak doon sa aking tula. Umiiyak din ako, umiiyak din ang kapatiran. Yung pala isang bahagi ng tula na yun, magsisilbing parang isang isa vow na ako'y magiging mangangaral, hindi na ako mag-aasawa.
Naalala ko yan. Tinula ni kapatid na Elian sa pasalamat. At uh, handun ako, isa ako doon sa nakapakinig niyan, nakasaksi niyan. At talagang mang maiyak ka. Dahil sa tinula niya yan ng may buong pananampalataya, at talagang nandoon ang buong damdamin ng kanyang pagtula.
Eh matatawag nating ano yon.